That thing like that. Now pop that thing like that.
Into having sex on the phone. If you don't know by now, girl, it's on. Come and shake it up for a stuff. Bend over, let me see, show you, baby, to your knees, yeah. Drop that thing like that.
Way back to 2008, ang isang kilalang membro ng Viva Hot Babe na si Scarlet Mae Garcia ay pinatay. Ano nga ba ang dahilan sa likod ng pagpatay sa kanya at sa tatlo pang katao? Ating balikan, ating kilalanin ang maiksing kwento ng kanyang naging buhay. Siya ang ating kwentong sikat sa video na ito. Kung hilig mo ang ganitong klase mga video ay huwag kalimutan mag-subscribe at i-click na rin ang notification bell para lagi kang updated sa susunod ko pang mga video. Kaya umpisan na natin. Si Scarlet Mae Beaufort Garcia ay pinanganak noong 1985, isang Pilipinong glamour model. Siya ay isa sa mga batang babae na na-feature sa fhm Philippines na inisyu noong November 2007 at naging membro ng Viva Hot Babe sa loob ng 2 taon. Noong March 13, 2008, si Garcia at tatlo pang mga tao ay natagpuang patay sa bahay ni Garcia na matatagpuan naman sa lungsod ng Olongapo. Si Garcia at iba pang mga biktima ay natagpuang may mga saksak at may mga tama ng bala ng baril sa kanilang mga katawan sa kanyang bahay na dumating ang mga otoridad. Binalak na sunugin ang bahay para ma-cover up ang pagpatay sa kanya at sa tatlo pang mga katao. Ang mga biktima ay sina Scarlet, isa pang babae at dalawang lalaki. Ang live-in partner ni Garcia na si George Castro Jr., ang pinsan ni Garcia na si Rachel Estacio, at ang kasintahan ni Estacio na si Van Mark Mandijas. Si Garcia at Estacio ay nadiskubre sa banyo sa ikalawang palapag ng 3-story townhouse unit, habang ang dalawang lalaki ay natagpuan sa bulwagan. Ang Viva Hot Babes at kapwa FHM na si Anna Scott ay nagsiwalat ng mga detalye tungkol sa pinangyarihan ng krimen. At isa sa inaakalang teorya ng mga pulis sa nangyari, ayon kay Scott, natagpuan sina Garcia at Castro na hubo at inaakalang teorya ng mga pulis na ito'y pinilit silang makipagtalik bago sila pinatay. Ang background ng pagpatay ay nananatiling mahiwaga, bagaman ang pulisya ng Olongapo City ay may suspetsya na may koneksyon si Castro sa isang organisasyon crime sangkot sa pagnanakaw ng mga kotse. Noong January 2009, limang mga pinaghihinalaang nasa likod ng pagpatay ay inaresto sa lalawigan ng Rizal. Ang limang lalaki ay pawang mga membro ng isang gang group na nagpapatakbo sa gitnang Luzon, Metro Manila at rehiyon ng Timog Tagalog, na kilala bilang Sako. At iyan ang maiksing kwento tungkol sa pagpatay kay Scarlet Garcia. Kung nagustuhan po ang ating video, huwag kalimutan mag-subscribe sa aking channel. Salamat.